Ako po si SG Ebio Oscar po. Naka-duty po dito sa Rizal Shrine, Calamba, sa bahay po ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Nais ko lang po ipagbigay alam sa inyo na si Kuya Jerwil Magdasal Turan, taga Sitio Cantina P. Buena Vista, Guihulngan City, Negros Oriental. Humihingi po ng tulong na sana po maka-uwi na po siya. Gawa ng halos ilang buwan na po silang di pinapasahod. Si Kuya Jerwil po, na-recruit lang daw po sila dyan ng magtutubo. Dinala sila dito sa Balayan, Batangas para magtubo. Eh ngayon po, ilang buwan na silang di sumasahod. Kaya ang ginawa ni Kuya Jerwil, umalis po siya. Pero ilang araw na daw po siyang naglalakad. Nilakad lang po niya hanggang sa makarating siya dito sa Calamba. Eh sakto naman nakita ko kanina si Kuya Jerwil. Kaya po si Kuya Jerwil, sakto nakita ko kanina. Bumili ako ng ulam. Akala ko si Raulo po kasi kung titingnan mo, madungis, tapos alam mo, sa lanta pa yung paa. Ayan po yung paa ni Kuya Jerwil, sa lanta. Eh, naloko po sila ng kanilang recruiter sa pagtutubo. Yan, yung bag niya. Eh, tinawag ko siya gawa ng, sabi ko parang nagugutom kasi. Sakto, dito po siya pumunta sa akin eh. Hindi, binigyan ko po siya ng pagkain. Ayan, pinakain ko si Kuya. Tapos, halos mangiyak-ngiyak po siya nung nilapitan, yung lumapit ako sa kanya kasi nga pinapakain ko siya. Tapos, sa patunay daw na hindi siya masamang tao. Ito po, nagpakita siya sa akin ng voter's ID po. Ayan. Ito po yung voter's ID nila. Sana po mabigyan siya ng tulong ni Mayor George Joan Reyes. Lahat po, sana po sa lahat ng may FB dyan na pakishare na lang po para mabilis tayo na kumalat yung video para mabigyan agad si Kuya ng tulong. Ito po si Kuya. Kuya, pakilala ka nga. Ikaw si Kuya.
Ako si Jeruel Magdasal. Eh,
Jerwil.
Ako ang mga trabahong recruit-recruit. Wa may klarong pana trabaho. Wa may sweldo. Tabang ko nga, kung tabang ninyo.
Sana makauwi ka na, Kuya.
Oh, makauli mo lang ko diha.
Gusto mo talaga makauwi na doon. Eh, manawagan ka, Kuya, kay Mayor, ano pangalan? Mayor George Joan Reyes.
Mayor, tabangi ko, Mayor. Dito. Ako'y, iya, mas ginhawa tao na ako dire. Wala ko matabangi ring gwardiya. Buwa na, gutom na ko kaayo. Duha ka adlaw na way kaon. Tabangi taon ko ninyo.
Grabe, 2 araw kayo, Kuya, walang kain talaga?
Wala.
Ayun nga po eh. Kaya nung, yan, pagkain ko po yan, binigay ko na lang kay Kuya. Ayan, alam na alam ni Kuya yan, kaya di ba? Ayan. Sana po, mabigyan agad ng tulong si